Naluluto ko na yan, sir.
Hindi nalulutong.
Mm.
Napakasarap.
Dito sa kalye ng Moriones, sa Tondo, may kainan na dinudumog ng mga tao. Parang ang sarap-sarap naman ng pagkain nila dito. Sabi ng mga regular customer nila, sabaw pa lang, ulam na. Pero the best daw talaga yung tumbong nila dito. At lechon kawali. Meron din silang pata, Shanghai, tapa, at tortang giniling. Fried rice ang sinaserve nila dito. Kaya bata matanda, maraming kumakain dito. Naubutan ko nga si Kuya Ambo eh, nagpiprito.
Naluluto ko na yan, sir. Wiwis ka ng tubig.
Ah, lalagyan ah, ganun pala yun.
Wiwis ka ng tubig yan para lumutong.
Yun pala ang technique.
Gusto nyo pumunta? Ang pangalan nga pala ng tindahan nila, Tumbungan sa Moriones, Corner Santo Cristo Extension. I-wish nyo lang yung Shell Moriones.